Sa dami ng shoe collection ng dating First Lady na si Imelda Marcos ay aakalain mong nagdiriwang ng Sapatos Festival ang Marikina. Pero saan kaya galing ang koleksyon na ito? Nagsimula ang koleksyon ni Imelda ng mga sapatos at Filipiniana noong maging First Lady siya ng Pilipinas noong 1965. Take note, galing sa iba't ibang bansa ang kanyang koleksyon dahil mahilig siyang mag-shopping pati na sa abroad. May ibang regalo daw ng mga sikat na designers pero ang ilan ay hindi convinced. Ika nga ni Imelda, galing daw sa legal na paraan at sa kita ng kanyang asawa ang mga koleksyon na ito. Kalaunan, isa sa mga nakumpiska ng mga otoridad ang koleksyon ni Imelda sa pamamagitan ng pagtatag ng Presidential Commission on Good Governance o PCGG. Sa kasalukuyan, at least 800 sa mga sapatos ni Imelda ay nasa Marikina Shoe Museum at as of 2021, tinatayang 174 billion pesos pa lang ang nababawi ng gobyerno.